Sa maliit ni Kubo. Ni Kubo din laga. <laughs> Ayos, ayos.
Ito na kami mga ka-idol sa area, sa Mount Gorgor mga ka-idol, no? Para magmamasid mga ka-idol, para mailigtas namin si ano si Junji, no? So ito mga ka-idol, ah, kasama ko ngayon si ano si Dolbadan. At dalawa lang kami, wala ngayon si ano si si Tol Tol Tisoy, no, dahil bumalik muna siya doon sa kanyang mga anak doon sa bayan. Kaya siyempre naman mga ka-idol, malaking tulong na po yung ginawa niya na uh, pag-back up o tinulungan niya akong pag-back up ni ano ni Tol Badan mga ka-idol nakaraan. So <laughs> yan ang mga ka-idol, napupuyat ako sa ah, kagabi mga ka-idol, no. Wala akong magandang tulog o wala akong ano tulog na maayos dahil iwan ko anong nangyayari ng aking kaibigan na si Tol Badan, no. Ay, sadyang nadadamay kami sa ginagawa niyang po, ano, yung takot niya doon sa tinutulugan namin. Kaya kahit ako mga ka-idol, kung makikita niyo yung mata ko parang nagkakaroon ng eyebag. Oh, tingnan mo mga ka-idol, oh. As, parang daig pa'y nag-rugby boy ako nito. Pero bago ang lahat mga ka-idol, no, uh, isang mabilis ang shoutout. Uh, sina-shoutout ko kayo dyan, uh, lahat ng aking mga subscribers at aking mga ano, silent viewers. Uh, pati yung ano, sa lahat-lahat ng mga O F W yan, uh, dyan, dito rin sa Pilipinas, uh, Luzon, Visayas, Mindanao, no. Um, sa aking mga silent viewers, maraming salamat talaga sa inyo mga kaidol. Kaya ipapatuloy namin ang aming mission mga kaidol sa paghahagilap ni ano, o sa pagligtas ni Junji, no. Kaya dito na kami mga kaidol, hindi na kalayuan mga kaidol, matuntunan namin ang ano, ang location ng pinaglalagyan ni Junji, no.
Hindi na kalayuan mga ka-idol.
So sana mga kaidol, no, ito lang uh, hinihiling ko sa araw-araw mga kaidol, pagdasal nyo kami na hindi kami mapapahamak sa bawat ano hakbang namin. Kaya sa lahat pala ng mga subscribers, no, at uh, maraming salamat, at sa hindi nakapag-subscribe, uh, ano mga kaidol, uh, paki-subscribe lang po.
Uh, hindi nakapag
Uh, huwag niyo yung pagkait sa akin mga kaidol, ay malaking tulong na po talaga yan sa akin. At Dong bago kayo manood mga ka-idol, no, ah, pakipindot lang po din dyan sa baba ng aming YouTube channel, bell notification button, no. Paki-follow and share lang po mga ka-idol sa aming mga videos o sa aming mga video. At ano po mga ka-idol, yung no skip in ads mga ka-idol. Maraming salamat po mga ka-idol at sana patuloy kayong ano, sumusuporta o taga-subaybay sa aming kaganapan dito. At maraming salamat po. Tara na. So dito na mga ka-idol, patuloy tayo mga ka-idol, no? Ah, patuloy natin yung paghahagilap sa kanila ni ano ni Junji, no, paghahagilap at pupuksain natin mga kalaban mga ka-idol, no? Tuloy tayo. Tol, okay ka lang dyan?
Maring ako ba?
Ha?
Ano yung mata ko eh?
Ah, maanghang. Ah, sa ano yan? Sa, walang tulog.
Ay, bakit? Walang tulog.
Ako nga, parang masakit ang mata ko. Medyo maanghang.
Ano ba yung bahay mo eh?
Parang,
Para namang
ano?
kaibigan mo lang yung kaluluwa doon.
Ah, hindi matawag na kaibigan, pero talagang hindi naman sinasadya natin yan. Kung meron mang gulo sa atin doon. Ah, nakikitira na din ako doon. Tol. Sige, ingat ka tol.
Ano ka ba? Narinig ka na ba?
Ah, ready na. Laging handa tayo. Sa lahat ng oras. Yung uh, baril mo tol. Hindi. Yan mga kaidol, no? Itong mission ko to mga kaidol ay
Ito. Ito yung ang santik natin sa kanila.
sige. Yan nga tol, kailangan natin ano kasi itong araw na ito ay hindi basta-basta tong mission natin. Dalawa lang tayo.
Okay ko.
Sige, patuloy mag-ano muna ako, mag maghanda muna ako dito tol.
Ang dami yung
Dito ito, aking baril. So mga kaidol, no? Yan nga mga kaidol, patuloy tayo. Sa tingin ko mga kaidol, medyo parang hindi malayo sa iniisip ko mga kaidol na isang bakbakan na, na naman ito. So, kailangan guguhit ako ng ano dito mga kaidol, no? Naputik sa aking mukha. Tol!
Anong plano? Diyan ka?
Sige tol, maghiwalay muna tayo.
Ah, diyan ka banda. Dito ako.
Sige, sige.
Doon tayo mag...
Mag mag-aabot tayo doon.
Abot.
Okay, okay. Pero mag-ingat ka tol.
O sige, sige. Ikaw rin.
Sige. So, nandun na siya mga kaidol. Si Tol Bad, ano. So, bago ang lahat mga kaidol. Ayan. May mga kalaban dito. Tuloy tayo mga kaidol.
Mahirap na, magkasundan ako. Ingat na kayo dyan. Kung gusto na lang, pumasok kayo dito. Ito na kayo.
Ayan mga kaidol.
Mga bata to. Ito dyan. Oh,
Bago yan, bago yan.
Ito mga kaidol.
Um, ano kasi bago to eh, kasi bago pa pa hindi nakita itong mga bata ito eh. Oh, yan ako to. Tira lang, tira. Ganyan na po natin. Ah!
Bagong item yan, bago.
Ayan mga kaidol.
Yan ang gusto ko marinig.
Magtago tayo dito mga kaidol.
Pati si Commander Peter.
Ano na tayo?
Ah, ano yun?
Kalaban mga kaidol.
Dahil nakapira yun, hindi kami binigyan.
Ayan mga kaidol. Kailangan na ng
Kaya mabuti, Commander, kung kumalas tayo sa kanya.
Dapat.
Kasi mas malakas ka pa talaga sa kanya, Commander Ilaga. Gwapo tayo dahil tumingin ka sa amin. At ayan, may ganti kami sa'yo, bagong item yan. Kaya magpakasaya ka dyan.
Ay, yan! Uh, yan ang gusto kong mga bata.
<laughs>
Nag-iisip ng mga parating na panahon.
Commander Ilaga daw mga kaidol.
Kung yan ang bat, balak mo, walang problema yan. Yan. Yan ang gusto kong marinig. Kung talunin natin siya, traidorin natin si Commander Peter.
Yan pala.
Tama yan.
Traitor hindi mga kaidol.
Saka, marami naman tayo.
Ah, kaya natin yan.
Commander Peter daw, traitor na.
Wala siyang kaya sa atin. Wala na siyang magagawa pa. Kaya tama rin yung ginagawa. Sinasabi niya sa akin.
Tama. Tama rin yan.
Kaya si, si Jack, pinatay na.
Oh, patay. Patay na yun. Kaya isusunod natin siya.
Sunod natin, Commander Peter.
Oh.
Mga idol, patay na daw si Jack.
Yeah, hindi nila alam. Tumutudag.
<laughs>
<laughs> Tangina na! Yan ang sabi ko sa kanya eh.
Patayin natin. Kasi mag-traitor tayo sa kanya. Kaya
Hindi niya nakilala yung nakabangga niya.
<laughs>
Hindi pa niya alam kung sino ako. Kung magagalit ako.
Kaya nga. Kaya hindi ako nagkamali ng pumasya sa sumanib sa'yo.
Dito lang ako sa puno mga idol, magtatago.
Dahil sobrang napakagaling mo at napakalakas. Kaya
Hindi mo
Ito pala si
kaya
pala.
Commander Daga mga idol.
binigyan kita ng bagong item, Commander.
Si Commander Daga.
Yan!
<laughs>
Yan ang gusto ko sa mga bata eh. Ah! Yan ang akala niya.
Si Commander Ilaga daw mga idol.
Magtalo ang kanyang harap. Susunod natin siya. Susunod natin siya. Yun lang ang hindi niya alam.
Tumutulo.
Ah! Sarap na tawa no! Ganda naman talaga ng ano no.
<laughs> Sobrang galing ng ano ko, no?
No.
Item ko, Commander.
Ay, yan! Okay talaga.
<laughs> Magaling si Commander.
Oh. Kaya gusto gusto ko rin dito.
Parang mga sabog to mga idol, mga sabog to.
Habang napag-isipan.
Ah, ang dami pa dito. Bakit hindi nyo inubos to? Dapat inubos nyo ito. Oo, ang dami eh. Ano, i-discuss ko na ito iba kasi magamit pa natin ito. Ah!
Ay.
Magmamasid muna tayo mga idol.
Sa sunod na araw, may mga tao pa tayong makukuha para madagdagan ang ating pwersa.
Ah.
At saka parang makatikim din siya ng mga bagong item. <laughs> Kung hindi pa niya nasubukan, subukan na niya, now na!
Ah!
<laughs> Kaya na na! Kaya na kaya. Kaya na gusto.
Marami pa tayo dito mga armas.
Isusum natin mga idol dahil may kalayuan pa. Kailangan magmamasid tayo.
Oh, kaya dyan! Pagkatay lang kayo maigi.
Magmasid kami mga idol.
Ingatan natin ang ating kapaligiran para hindi tayo malusog. Kung bababa ng iyong tama at saka inantok kayo,
Hmm.
pasok lang kayo sa maliit ni Kubo ni Kuba Dilaga. <laughs> Wala na silang magagawa. Ha? Ala, ayos, ayos.
Commander Ilaga.
Parang nalalasing na yata si Commander Laka.
Ay, ay, alam mo, ano to, yung pagkanta to, ano to, eh, parang gano'n yung may nununulag eh.
Commander!
Ano ba yun, may mumo ba dito? Pero, <laughs> ay, tama na talaga to. Ano, hindi talaga parang ako, na, ano, ay, nahihilo. Tama lang siguro ng mga bata. <laughs> Excited na kasi ako makita si ano yun at saka try rin si ano yun.
Si Commander Peter?
Oo. Tama naman yung naisip mo. Parang gusto ko, excited na ako. Parang nakatikim ako ng ano mo. <laughs> Parang gusto ko na siyang durugin agad. <laughs> Ano? Ha? Kaya ka ba doon? Sasama ka sa akin! Oh, yan ang gusto ko sa mga tauhan ko.
Opo!
Palaging sumusunod sa akin. Hindi naman kayo magsisisi, mga bata.
Ang dami nakapaligid mga kaidol.
Pag mayroon tayong pera nga limpak-limpak,
Mga kasama niya. Yan o.
Yan!
hati-hatian naman natin. Hindi naman ako tulad ng ibang mga commander nga sinusolo nila.
Yan! Yan ang gusto ko sa'yo, Commander!
Oh.
Mapagbigay ng kasama! Ah, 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 ah.
Yan. Hindi ako tulad nila nga sinusolo lang nila ang kaligayahan nila.
Ah, kaya mag-traitor tayo kay Peter dahil sinusulo niya.
Oh, yun nga ang dapat sa kanya eh. Traidorin natin.
Kaya nga si Jack pinatay ah. Na ayun.
Oh.
Ayan ang dapat sa kanya.
Yun dapat sa mga taong mga hakog sa mga salapi.
Ayan, dapat patayin.
Ano ba? Suluhin na natin. Wala na silang...
<laughs> Dito. Dito namin itinali si Jack.
Ay, ah, may binahanda na ba kala kayo? Yan ang gusto ko. Palagi kayong alerto. Diyan natin siya itatali at saka panoorin habang namamatay. <laughs> Durog siya. Yan ang gusto kong makita sa tao. Ganyan, ganyan ako pumapatay ng tao. Hindi ko na mabiglain. Wala siya kalaban-laban.
Gusto ko na pumatay.
Diyan ko lang. Ah, yan ang gusto ko.
Ah.
Unti-unti siyang patayin.
Ah.
Sa mga taong mga hakog sa mga galaman at sa mga salapi.
Talagang
Wala di sila nag-iisip kung saan sila galing. Galing naman tayo sa mga hirap. Pumasok tayo dito kasi madali lang ang pera. <laughs>
yan na nga. Easy money lang gusto nyo.
Mula ngayon, tandaan nyo, ako na ang kasa, ano ninyo. Huwag kayo mag-alala. Kung mayroon, ano ang mayroon ako, mayroon din kayo.
Yan, salamat, Commander.
Ah.
Salamat.
Ngayon, items. Okay, hinandaan niyo ako.
Yan.
Pero sa susunod, may dala akong item at saka libangan naman yung mga babae kung gusto niyo. <laughs> Oh, maganda dito eh, malamig.
Ah! Ah! Mabuti.
Kaya, kaya nga ako na ganun eh, parang wala namang babae na ano ko eh, pero <laughs> masarap. Maganda lang mga magaling na babae dito. May items, kumpleto na tayo.
Basta.
Saka maraming pera.
Basta, Commander, may item. Nasasarapan ka. Ah! Ah! Ah!
Lalo na pag may babae, masarap yun. <laughs>
Parang gano'n.
Manyakis din pala ito mga kaidol.
Oh, wow, ang galing mo naman.
Kawawa ang babae kung mabibihag dito.
Pero masyado, parating pa, pa, plano pa lang natin yan.
Uh, pagsamantalahan talaga nila.
Pag tayo na ang hari. Pag maano na natin siya.
Patay ni Commander Peter!
Oo, tama yun. Pag maisahan na natin.